Ang pelikula ay nagsisimula sa isang tahimik na lugar kung saan isang veteranong sundalo na nagngangalang Ray Francis ay bumalik sa kanyang tahanan matapos ang maraming taon ng paglilingkod. Matagal na niyang pinapangarap ang araw na ito para muling magkasama sila ng kanyang kasintahan na si Kelly at simulan ng isang bagong yugto sa kanilang buhay. Sa isang tahimik at medyo mainit na araw sa parke, at sa gitna ng kanilang kasiyahan na inaasahan, ay hindi na makapaghintay si Ray. Siya ay lumuhod at nagsabi kay Kelly na gusto niya siyang pakasalan, habang ang kanyang puso'y puno ng kasiyahan at pag-asa. Sa oras na iyon, tinatamasa nilang dalawa ang kaligayahan na kanilang dinaanan, na handang maglakbay at ipagdiwang ang mahiwagang sandaling ito ng magkasama. Ngunit habang sila ay nag-e-enjoy, naabala ang kanilang kasiyahan nang dumating ang ilang pasaway na kabataan, na sinimulan nilang asarin si Kelly, na nagpatigil sa kanilang espesyal na sandali. Agad na namagitan si Ray, na hindi maaaring manatiling manahimik habang binabastos si Kelly. Sa isang kaguluhan na hindi inaasahan, biglang sumiklab ang gulo, at bago malaman ni Ray, ang isa sa mga kabataan na nanggugulo ay hindi na huminga habang bumagsak sa lupa, na natamaan ng matalim na bagay na tila nagmula sa kanilang paglalaban. Ang sumunod na mga araw ay puno ng kaguluhan. Natagpuan ni Ray ang kanyang sarili na nakaupo sa hukuman, ngayon ay isang akusado sa seryosong kaso. Sa kabila ng pagsasagawa ng depensa para kay Kelly at sa kanyang sarili, siya ay naparusahan ng mabigat na hatol. Ngunit nagkaroon ng mabuting patutunguhan dahil ang kanyang tapat na pag-amin at pagpapakita ng pagsisisi ay nagdulot ng pagbawas sa kanyang hatol na nagbibigay daan sa maagang paglaya. Ngunit ang tadhana ay may higit pang mga pagsubok para kay Ray. Ang batang namatay ay anak ng isang makapangyarihang opisyal ng gobyerno na nagngangalang Harvey. Napuno ng galit at lungkot, nagbigay si Harvey ng lakas sa likod ng eksena, determinado na maghihiganti. Sa kanyang malalim na bulsa at impluwensya, hinihiling niya sa kanyang abogado na bigyan ng pera ang pinuno ng bilangguan kung saan nakakulong si Ray. Isinasaayos ang isang madilim na plano upang tapusin ang buhay ni Ray sa loob ng mga pader ng bilangguan. Kinabukasan, sa magulo na kapaligiran ng bilangguan, mabilis na naging target si Ray. Si Rico, isang may masamang ugali na warden, ay tila hindi kayang tiisin ang matapang na ugali ni Ray mula sa oras na siya ay dumating. Mukhang may misyon si Rico na gawing miserable ang buhay ni Ray para maging dahilan ng kanyang kamatayan. Ngunit hindi lang si Rico. Natuklasan ni Ray na siya ay inaapi ng ibang mga bilanggo, lalo na ng isang gang na pinamumunuan ni Mazen, na lubos na makapangyarihan sa loob ng mga pader ng bilangguan.
Mas lalong uminit ang mga bagay, ngunit sa kabutihang palad, dumating ang isang warden na nagngangalang William sa oras upang pigilan ang away bago ito lumala. Sa paglipas ng mga araw at linggo, natagpuan ni Ray ang kaunting kapayapaan sa pagtatrabaho sa library ng bilangguan. Dito niya nakilala si David, isang mas matanda na bilanggo na namamahala sa library. Naging isang pook ng kapayapaan para kay Ray ang lugar na ito kahit sa patuloy na pangungutya mula sa grupo ni Mazen. Sa panahon na iyon, nagtagumpay siyang manatiling mahinahon, hindi sila pinapayagan na sumiklab muli ang init ng kanyang ulo. Ngunit nang magpasya si Rico na paigtingin ang kanyang paghihiganti kay Ray, kaya sinimulan niyang pakialaman ang mga personal na bagay ni Ray, inaabuso ang mga larawan ni Kelly para lamang sumiklab ang galit ni Ray. At hindi doon nagtapos, dahil maging sa silid ng banyo, ay ginugulo pa rin si Ray. Isang bilanggo ang sumubok na mang-asar sa kanya, ngunit hindi nagpapatalo si Ray at matapang na nilabanan ito. Sa kasamaang palad, dahil sa kanyang ginawa ay nagdulot ito sa kanya ng mas maraming parusa. Sa unti-unting paglipas ng panahon, unti-unting nagsimulang maunawaan ni Ray ang nakakatakot na katotohanan. Ang lahat ng pangyayari na ito ay hindi nagkataon lamang, kundi pinaplano ito ni Jack, ang pinuno ng bilangguan. Nilikha ni Jack ang isang kapaligiran kung saan ang katarungan ay isang biro at ang kalupitan ay ang pangkaraniwan. Natagpuan ni Ray ang kanyang sarili na lalong bumabagsak sa isang daigdig kung saan ang kanyang mga batayang karapatan ay tinanggal, nagtitiis sa isang walang hanggang siklo ng karahasan at pagtorture na itinataguyod mula sa mga anino ni Jack. Sa oras ng tanghalian, si Ray ay nakaupo kasama si David at isang kabataang lalaki na iniisip ni David na masyadong bata para makulong. Ngunit inilipat ang kanilang usapan sa library dahil sa ingay ng ibang bilanggo. Nagkwento si David tungkol sa kanyang nakaraan, mga labinlimang taon na ang nakakaraan, siya at ang kanyang nakababatang kapatid ay nagnakaw at pumatay ng isang tao. Sa panahong iyon, nahuli si David ngunit namatay ang kanyang kapatid sa kasalukuyang krimen. Wala ni isa ang nakakita sa pera na kanilang ninakaw dahil mahigpit itong itinago ni David. Sa ibang balita, nagulat si Ray at labis na natuwa nang malaman niyang dumalaw si Kelly sa kanya. Hindi niya inaasahan na dadalaw si Kelly, kaya nang makita niya siya ay talagang nagpasaya ito sa kanya. Naruroon din si Rico, na sinusubukan siyang asarin, ngunit napanatili niya ang kanyang emosyon, dahil naroon si Kelly. Pagkatapos, makikita natin ang batang bilanggo na pinahirapan, at pinalibutan ng ibang bilanggo habang binubugbog nila ito. Sa tamang oras, sumugod si Ray at itinigil ang kanilang masamang plano, na may tulong mula kay Williams na dumating ng mas maaga upang panatilihing maayos ang lahat. Ang lahat ng tensyon na ito ay talagang nagpagalit kay Ray, kaya sumabog ang kanyang galit nang dumating ang isa pang lalaki at binugbog ito ni Ray ng walang preno. Si Rico ay tila palaging nagpapakita kapag nagkakaroon ng gulo si Ray.
Sa pagkakataong ito, dinala ni Rico si Jack kasama niya, na binayaran para saktan si Ray. May dala si Jack na patpat para gamitin sa pagpapahirap, at hindi nag-atubiling binugbog niya si Ray hanggang sa mawalan ito ng malay. Matapos ang pangyayari, nag-usap si Rico at ang kanyang grupo sa isang silid. Sa kanilang usapan, lumabas na ayaw ng pangunahing warden na maging bahagi ng kanilang masamang gawain at nagpasyang umatras. Sa kabilang banda, si Williams, na may pakiramdam na may mali sa paraan kung paano pinahirapan ni Rico si Ray at ng kanyang mga kaibigan, nais panatilihin ang kanyang mga kamay na malinis. Bilang isang tapat na senior warden, sinabi niya sa kanyang mga kasamahan na huwag sundan si Rico ng basta-basta. Sa kabila ng babala, nakipag-usap pa rin sila kay Jack, na tahimik na nagplano ng isa pang kasamaan. Sa oras na iyon, abala si Rico at ang kanyang mga kaibigan sa pagsusuri ng silid ng isang bilanggo, kung saan natagpuan at kinumpiska ang isang kutsilyo. Sa huli, habang nililinis ng bilanggo ang banyo, napagtanto niya na ginamit ni Rico ang kutsilyong iyon upang patayin ang mabait na warden, na inakusahan ang bilanggo na siya ang may gawa. Samantalang si David ay pumunta kay Ray. Bagamat naging medyo malayo ang kanilang relasyon kamakailan, mas naging kilala na ni David si Ray at naiintindihan kung bakit siya naruroon. Si Ray, nakilala sa kanyang katapangan sa pakikipaglaban, ay tinatanggap ang kanyang pagkakakulong sa bilangguan bilang paraan upang bayaran ang pagkamatay ng isang batang walang kalaban-laban na aksidente niyang napatay. Sa kabilang banda, ang pagiging mas malapit ni na Ray at David ay nagsisimula ng guluhin ni Mazen at ng kanyang grupo. Hindi sila natuwa kay Ray dahil sa pagkakaibigan nila ni David. Mas lalong lumala ang tensyon, nang patayin ni Mazen at ang kanyang mga kasama ang isang lalaki mula sa ibang grupo habang ito ay naliligo, na nagtatangkang isisi ito kay Ray. Wala naman kinalaman si Ray dito at sinikap niyang linawin ang maling paratang na sinasabi sa kanila, sa pagpapakita na ang tunay na salarin ay si Mazen at ang kanyang grupo. Sa isa pang pangyayari, bumalik si Kelly upang bumisita, ngunit ngayon, hinarang siya ni Rico at ng kanyang kasamahan sa isang labis na hindi kanais-nais na pagsusuri, na inutusan siyang maghubad sa harap nila. Ginawa nila ito para guluhin ang isip ni Ray, na sinusubukang sirain ang kanyang emosyon. Si Mazen ay kasama rin sa masamang plano na ito at ang kanyang grupo, na nagplano na asarin si David at Kelly ng mabuti, na nagtutulak kay Ray na mawalan ng kontrol. Dahil sa lahat ng mga masamang pangyayari na ito, nadarama ni Ray ang lubos na pagkasira, ginugugol ang kanyang panahon na mag-isa, hindi kayang harapin ang walang tigil na stress. Ito ay parang bangungot na hindi nagtatapos. Nang makita siya ni Williams doon, nais niyang malaman kung ano ang nangyari, ngunit si Ray, na nawalan na ng tiwala sa lahat, hindi na kayang magsalita tungkol dito. Nanatili siyang tahimik, hindi nagbibigay kay Williams ng anumang impormasyon tungkol sa nangyari.
Sa sumunod na araw, mukhang bumabalik na sa kanyang normal na gawain si Ray sa loob ng bilangguan, ngunit madali niyang natuklasan na sinubukan ni Mazen na kumbinsihin ang isang kabataang bilanggo na patayin siya. Nang hindi ito sumang-ayon, pinili ni Mazen na saktan ang binata. Ang balitang iyon ay nagpapalabas sa galit ni Ray. Kinabukasan, hinarap niya ang grupo ni Mazen, na humihingi ng mga sagot. Dahil sa kanyang kasanayan sa militar, madaling napabagsak ni Ray ang tauhan ni Mazen ng isang minuto lamang. Alam ni Ray na madali lang niyang talunin ang mga ito, at hindi nagtagal, sinakal niya si Mason. Sa sobrang galit, iniisip ni Ray na patayin si Mason ngunit binigyan siya ni David ng isang tingin na nagpapahiwatig na huwag gawin ito. Biglang, sa isang kaganapan, si David na yumayakap kay Ray ay biglang umikot upang takpan siya, isinusugal ang kanyang sarili sa peligro. Si Mazen, na nagtagumpay na bumangon, ay nagtatangkang saksakin si Ray mula sa likod, ngunit ang mabilis na pag-ikot ni David ay nagtagumpay sa pagtatanggol sa kanya mula sa atake. Pagkatapos ng nangyari, si Ray, na nakaposas, ay dinala ni Williams upang makipag-usap kay Jack sa kanyang silid habang sila ay magkaharap. Inilabas ni Jack ang mga sikreto kung bakit niya ginawa ang pagpapahirap sa kanya at kung gaano kalaking bayad ang kanyang natanggap. Ngunit ang hindi alam ni Jack ay ni-record ni Ray ang lahat ng kanyang sinabi. Ito ay nangangahulugang madaling mapapatunayan ni Williams na nagkasala si Jack kasama ang dalawang warden, na inilalagay ang mga ito bilang pangunahing sangkot sa kasong pang-aabuso sa mga bilanggo. Samantalang si David ay nasa masamang kalagayan dahil sa kanyang sugat sa tagiliran, nakita niya si Ray bilang isang maaasahan at hinihiling niya sa kanya na kunin ang lahat ng nakatagong ninakaw na pera at ibahagi ito sa kanyang anak na babae. Sa araw ng paglaya ni Ray, naruroon si Kelly upang salubungin siya, na sobrang namimiss nila ang isa't isa. Sa pagtupad sa hiniling ni David, agad silang umalis papunta sa anak ni David, binigay nila ang mensahe ni David at ang pera. Sa dulo, nakikita natin si Williams na binabati ang isang bagong mukha sa bilangguan, at ito ay si Harvey. Ang taong ito ay ang tunay na nag-organisa sa lahat ng pagpapahirap kay Ray, at dito nagtatapos ang pelikula. Ang aral na makukuha natin sa pelikulang ito ay dapat palagi tayong magdadala ng kahit anong recording device kahit saan man tayo pupunta, lalo na kung ikaw ay nasa daan, hindi mo alam kung kailan ito magiging kapaki-pakinabang. Akin na ang lisensya mo. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.